Ah, good evening ho, sir. Kayo po ba si Ma'am Vanessa?
Kuya, Kuya Moy, kayo po yung katext ko? Alam niyo po kung nasan yung kapatid ko?
Opo, ako po si Moy. Pero, ma'am, bakit may kasama po kayong pulis?
Bakit? Bawal ba?
Hindi naman po, sir. Eh, kasi ang akala ko po, kung sino po yung kausap ko lang, siya lang po yung darating. Hindi ko naman po alam na napakadami nyo. Isang batalyon po kayo eh.
Eh ba kuya, malaki-laki po kasi yung dala namin eh. Kailangan lang manigurado.
Parang pinagdududahan nyo po ata ako ah.
Kuya, hindi naman.
Kuya, nagsasayang tayo ng oras eh. Baka pwedeng sabihin niyo na sa amin kung saan yung kinaroroonan ni Neneng.
Oo nga, kuya. Sige na, please.
Sandali lang po. Ma'am Vanessa, baka pwedeng yung pera po muna. Kailangan ko po kasi talaga. Kailangan po ng pamilya ko eh.
Sige na, Bani.
Basta sabihin mo sa amin kung nasan si Neneng, kuya. Ayan, kompleto po yan. Dalhin niyo na po kami sa kapatid ko para awa niyo na po, kuya.
Sandali lang po, bibilangin ko.
Siguraduhin mong alam mo yung ginagawa mo.
Eh, yes sir, oo naman po.
Halika na, kuya.
Halika na, kuya.
Tara na po.
Tara na.
Tuturo ko kung saan yung kapatid niyo.
Asan si Neneng?
Doon, doon ko siya
Ate Bane! Si, si Moy, tinakasan tayo!
Ha? Ha?
Sinasabi ko na nga ba yung pagkakatiwalaan yun eh!
Kuya, what? Kuya!
Kuya Moy!
Nasaan yun?
Kuya Moy!
Kuya Boy!
Ate! Ate! Meron po ba kayo nakita lalaking tumatakbo?
Wala eh. Payat, maliit na lalaki. Wala po ba?
Mukhang budolero!
Wala. Ah, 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 ang tanga-tanga ko. Niwala ko agad.
Ate Bane. Ate Bane, huwag mo sisihin yung sarili mo.
Dala niyo yung pera, Benji.
Bani, wala, wala tayong magagawa. Abusado talaga yung Moy na yun. Alam niyo, naghahanap tayo ng nawawala. Pinagdiskitahan pati reward money.